Ah, oo, ah, nap- napasa na natin siya sa, sa second reading, lumusot na po siya. So, at ah, ito ay certified actually ng Malacanang as an urgent measure. So, inaasahan ho natin by Monday, siguro ma, ah, isa sa mga priority items ng agenda, maaprubahan na.
Mhm. So hanggang sa oras na ito, wala po bang communication from the House of Representatives para ho i-adapt na lamang yung version ng Senado na ipagpapaliban ng B A R M election sa loob ng limang buwan?
Hmm. Oh, minute ng gato. Tingnan mo. Hello? Um, wala pa naman, pero sabi ah, sa ngayon, ah, pero parang magkakaroon kami, dap, suppose pag-uusap pa kung magkakaroon pa ng BICAM, no?
Ah. Uh-huh.
Dahil ah, y- yung one year yung sa kanila, ah, sa amin po ay five months.
Opo. Mhm.
So, yun ang kailangan pag-usapan kung ano ang ah, masusunod or magkakaroon tayo ng compromise, no? Ah, madalas naman ganun nangyayari, no?
Mhm. Mm.
Pero titimbangin natin kasi of course kaya naging five months yan, tinimbang naman po natin at uh, kinonsulta natin ang Malacanang. Of course, mas meron pong intelligence report, mas marami pong impormasyon ang Malacanang kaysa sa, sa atin.
Mhm. Mhm.
So, yan po ang ang sabi po nila ay five months would be sufficient, no?
Enough.
Kasi may mga legal issues eh, no, dapat uh, ma-resolve.
Mhm.
Kaya nga, alam nyo, itong dapat sana matuloy na itong bar, uh, BARMM elections for the parliament, members of parliament. Kaya lang, dahil sa nangyaring uh, Supreme Court decision ng Sulu, uh, exclusion, uh, kaya ano, kailangan ma-resolve muna ito, no? Kasi merong seven seats allotted for Sulu na kinakailangan ma-redistribute.
Mhm.
Tapos meron pang walong municipality na orphaned dahil wala silang probinsya as a result.
Mhm.
So kinakailangan din ma-resolve na magkaroon din ng bagong probinsya rito. So yun yung mga uh, legal issues na kinakailangan maiayos muna at ma-resolve bago.
Mhm.
Uh, sana, hopefully within five months, uh, matapos ito mga ito.
So sir, considering na limitado na ngayong oras, so magkakaroon ng pag-uusap kung magbabicam pa o hindi. Kung sakaling hindi magbabicam, ibig sabihin may isa na handang i-adapt na lang yung version. Let's say, yung House, kung handa silang i-adapt na lang yung Senate version. Anyway, yung pong Senate version, eh, ito naman yata sinusuportahan ho ng Malacanang yung five months lang na postponement.
Pag-uusapan nga po yan, siguro, uh, Ate Celia, na pag-uusapan natin kung ano yung... Kasi po, siyempre kailangan natin bigyan ng courtesy rin yung mga taga-house dahil sila po yung lokal.
Mm. Mm-hmm.
Mas alam po nila yung sitwasyon. At uh, of course, together with the Malacanang sa uh, inputs also, ay uh, yan po yung mga dapat nating ano, um, i-consider, no, uh, para po sa BICAM.
So wala kayong info, sir, kung ang Malacanang ay walang effort na himukin na lang yung House na i-adapt yung Senate version dahil nga ang sabi nyo nga itong five months sa uh, postponement ay ito naman yung sa tingin ng Malacanang ay enough time para ipagpaliban ang halalan sa B A R M.
Well, sa ngayon ay wala pa akong naririnig. So, depende yan sa Monday, no?
Mm-hmm.
Dahil uh, kung ano maging instruction sa atin, no? Ng uh, leadership, kung meron pong uh, Pa communication na with House to just adopt the Senate resolution para mas maging madali, or kung magkaka-bicam ka.
Mm-hmm.
So, na, hintayin na lang po natin siguro yung ano, uh, magiging <laughs> uh, uh, desisyon sa Lunes. Uh.
Mhm.